Hello mga listeners! Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay ikukwento ko sa inyo ang naging buhay ng ating bida sa kwentong ito na si Elena nung panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ating matutunghayan kung paano niya nalagpasan ang mga pagsubok na kanyang naranasan sa kamay ng mga Hapones. Kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking channel. Maraming salamat! Atin nang umpisahan ang ating kwento. Sa isang tahimik na nayon sa baybayin ng Pilipinas, ang buhay ay umiikot sa ritmo ng alon. Si Elena na labing pitong taong gulang, ang panganay na anak ng isang pamilyang mangingisda, tinutulungan niya ang kanyang ina sa paghahabi ng lambat o sa pagtitinda ng tuyong isda sa palengke. Ang kanyang halakhak ay umaalingawngaw sa dalampasigan habang naglalaro kasama ang mga nakababatang kapatid. Ngunit noong nineteen forty-three, sa kasagsagan ng pananakop ng mga Hapones, ang kanyang halakhak ay maglalaho at ang kanyang buhay ay magbabago magpakailanman. Dumating ang digmaan na parang madilim na ulap sa kanilang nayon. Paminsan-minsan may mga sundalong Hapones na dumaraan, humihingi ng pagkain o mga supply. Bagamat may takot, sumusunod ang mga taga-nayon upang maiwasan ang gulo. Ngunit kumalat ang mga balita tungkol sa mga kababalaghan sa kalapit na bayan, mga dalagitang nawawala at mga pamilyang winawasak. Pinaalalahanan si Elena ng kanyang ina na huwag magpapakita ng anumang pansin. Isang gabi, habang sama-samang kumakain ang pamilya ng kanin at tuyo, narinig nila ang tunog ng mga truck na papalapit. Dumating ang mga sundalo, mas malakas at mas mapanganib kaysa dati. Binubuksan nila ang mga pintuan ng bahay, sumisigaw sa wikang hindi maintindihan. Pinalabas ang lahat ng tao at ipinatipon sa liwasan ng bayan. Inutusan ng mga sundalo ang mga tao na ibigay ang kanilang mga anak na babae. Nang walang kumilos, isang sundalo ang dumampot ng isang dalagita mula sa hanay, hinila ito pasulong. Nagkaroon ng takot at kaguluhan habang niyakap ng mga ina ang kanilang mga anak at nakiusap ang mga ama. Tumayo sa harapan ni Elena ang kanyang ama. Hinaharangan siya ng kanyang katawan, ngunit walang nagawa ang kanyang lakas. Itinulak siya ng mga sundalo at sapilitang kinuha si Elena. Sumigaw si Elena, pilit na inaabot ang kanyang pamilya habang isinakay siya at ang iba pang mga dalagita sa likod ng truck. Nanghina ang kanyang ina sa lupa, umiiyak, habang tahimik na pinapanood ng kanyang mga kapatid ang pag-alis ng truck. Tumulak ang truck palayo, dala si Elena sa isang madilim na kinabukasan. Dinala si Elena at ang iba pang mga dalagita sa isang tagong gusali na napapalibutan ng matataas na pader at binabantayan ng mga sundalo. Walang paliwanag, walang aliw.
Nagtipon ang mga dalagita, nanginginig sa takot habang sumisigaw ng mga utos ang mga sundalo. Sa mga sumunod na araw, nalaman nila ang mapait na katotohanan ng kanilang sitwasyon. Ang gusali ay ginawang comfort station para sa hukbong Hapones. Tinuturing silang parang mga bilanggo, tinanggalan ng dangal at sapilitang ginawang mga alipin. Ang mga sundalo ay nagdadatingan, ginamit sila ng walang awa. Ang mga gabi ang pinakamasakit, punong-puno ng hirap at luha. Marami sa mga dalagita ang nagkasakit at ang iba ay nawalan ng lakas na mabuhay. Ngunit si Elena ay kumapit sa alaala ng kanyang pamilya. Inisip niya ang kanyang amang abala sa pag-aayos ng lambat, ang kanyang inang kinakanta ang mga awit pampatulog sa kanyang mga kapatid. Nangako siya sa sarili na mabubuhay siya anuman ang mangyari. Sa kampo, naging kaibigan ni Elena si Laila, isang dalagitang dinala mula sa malayong probinsya. Tahimik at mahinhin si Lila, ngunit may taglay siyang tapang na kahanga-hanga. Tuwing gabi, nagbubulungan sila, nagsasalaysay ng mga kwento tungkol sa kanilang tahanan at mga pangarap sa kalayaan. Tinuruan ni Lila si Elena ng ilang salitang Hapones na natutunan niya at magkasama nilang pinag-aralan ang kilos ng mga sundalo, naghahanap ng kahinaan sa kanilang pagbabantay. Isang araw, natuklasan ni Lila ang isang maluwag na tabla sa dingding ng kanilang silid. Nagsimula silang magplano ng isang matapang na pagtakas. Hinintay nila ang tamang pagkakataon, ang sandaling abala ang mga bantay. Sa kalagitnaan ng gabi, gumapang sila palabas ng dingding at nagtago sa dilim. Tumatakbo sina Elena at Laila sa kagubatan, iniiwasan ang mga patrol at sila ay nabuhay sa prutas at tubig mula sa ilog. Naglakad sila ng ilang araw, ginagabayan ng mga bituin at ng kanilang matinding kagustuhang makalaya. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila ang mga gerilya na lumalaban sa pananakop ng Hapones. Pinakinggan ng mga gerilya ang kanilang kwento at inalok sila ng tulong at proteksyon. Gustong bumalik ni Elena sa kanilang nayon, ngunit binalaan siya ng mga gerilya na maaaring kontrolado pa rin ito ng mga Hapones. Hindi siya nagpatinag, determinado siyang makita ang kanyang pamilya. Pagbalik ni Elena sa nayon, nakita niyang nagbago na ito dahil sa digmaan. Wasak ang kanilang bahay at wala ang kanyang pamilya. Sinabi ng mga kapitbahay na tumakas sila patungong bundok matapos siyang madukot. Bagamat masakit, hindi sumuko si Elena. Nangako siyang hahanapin ang kanyang pamilya gaano man katagal. Kalaunan, hindi nagtagal at muling nagkita si Elena at ang kanyang pamilya matapos ang digmaan noong nineteen forty-five. Ang kanilang muling pagkikita ay puno ng luha at halong saya at lungkot sapagkat nagbago na silang lahat. Ang dating malakas niyang ama ay nanghihina na at ang kanyang ina ay maputi na ang buhok. Gayunpaman, lubos silang nagpasalamat na buhay pa si Elena. Sa mga sumunod na taon, nagsikap si Elena na buuin muli ang kanyang buhay. Habang ang mga alaala ng kampo ay patuloy na bumabagabag sa kanya, nakahanap siya ng lakas sa pagtulong sa iba. Sumali siya sa isang grupo ng mga kababaihan na dumaan sa parehong karanasan.
At magkasama nilang sinimulang ibahagi ang kanilang mga kwento. Naging nangungunang boses si Elena sa kilusan para sa pagkilala at katarungan. Naglakbay siya sa Maynila, nagsasalaysay sa mga opisyal ng gobyerno at mga mamamahayag tungkol sa sinapit ng mga kababaihang ginawang alipin. Ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa iba na magsalita at binasag ang dekada ng katahimikan. Bagamat mahirap ang daan, ang adbokasya ni Elena ay nagdala ng pansin sa mga kasamaan noong digmaan. Nakipagtulungan siya sa mga organisasyong tulad ng Lila Pilipina na humihingi ng opisyal na paghingi ng tawad at reparasyon mula sa gobyerno ng Hapones. Nagsikap din siyang maisama ang kanilang mga kwento sa mga aklat ng kasaysayan upang malaman ng mga susunod na henerasyon ang katotohanan. Nabuhay si Elena upang masaksihan ang ilang tagumpay, kahit hindi pa ganap na nakakamit ang katarungan. Sa kanyang katandaan, nagtanim siya ng isang maliit na hardin malapit sa mga guho ng kanyang tahanan noong kabataan. Bawat bulaklak na kanyang inaalagaan ay isang alaala ng mga nagdusa at mga hindi nakaligtas. Bago siya pumanaw, isinulat ni Elena ang isang liham para sa kanyang mga apo. Huwag kalilimutan ang mga kwento ng mga nauna sa inyo, isinulat niya. Alalahanin ang sakit, ngunit alalahanin din ang lakas. Dalhin ninyo ang aming pamana upang matuto ang mundo at hindi na muling mangyari ang ganitong mga kasamaan. Ngayon, isang lapida ang nakatayo sa nayon ni Elena. May nakaukit na kanyang pangalan at ng iba pang kababaihang dumanas ng hindi mailarawang hirap. Isang patunay ito ng kanilang katatagan, tapang, at walang sawang paghahangad ng katarungan. Isang pangakong ang kanilang mga tinig ay maririnig sa kasalukuyan.